Trending ang locker room celebration ng SMB. Ngayon lang ito mapapanood sa kasaysayan. At lucky charm ng SMB, rookie champion agad. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Muling pinainit ng final series ng SMB at Magnolia ang umpisa ng taon para sa mga PBA fans. Mula Game 1 pa lang kasi ay napakarami ng mga naganap sa laban sa kampyonato ng dalawang team na ito. At ito nga't umabot pa sa Game 6 ang labanan. Kagabi ay mas pinainit ng dalawang kupunan ang laban. First quarter ay napasakamay ng Magnolia ang kalamangan. Agad na gumalaw ang mga top players ng Hotshots na sina Lee, Abueva, Sangalang, Jalalon at Tyler. Bawi ang Beermen sa opensa sa second quarter. Kumana rin ng tres si Abay pero agad itong naapula ng outside shooting ni Paul Lee, dahilan upang manatili ang kalamangan sa kamay ng Magnolia sa pagtatapos ng first half. Third period, dito na nagising ang opensa ni Baby Beast CJ Perez. Sunod-sunod na puntos ang pinakawalan nito pero nanatiling mainit ang opensa ni Paul Lee na tinulungan pa ni Barroca. Bago magtapos ang third period, pinagtulungan ni Guam National Team player Jericho Cruz at import na si Boatwright ang opensa upang matunaw ang kalamangan ng Magnolia. Sa final quarter, dito na nangibabaw ang Beermen nang maagaw ang momentum sa Magnolia sa mga last minutes ng fourth period. Props kay Paul Lee na naging malaking parte ng opensa ng Magnolia sa laban na ito, pero hindi sasapat ito upang makuha ang panalo sa SMB. Dahil dito ang SMB ang hinirang na kampiyon this Commissioner's Cup 2024. At sa locker room celebration ay may nagtrending na video ang Beermen kung saan ay ngayon lang mapapanood sa kasaysayan ng PBA. Ito nga yung pagpapagupit ng rookie na si Kyt Jimenez. At speaking of Jimenez, siya nga ngayon ang itinuturing na lucky charm ng SMB. Swerte ika nga nila dahil mula sa mumuntikan ng pagiging undrafted sa nakaraang PBA draft ay swerteng nabunot ng SMB at nabigyan ng kontrata. At ngayon ito nga tanga ni Jimenez ang rookie champion ng PBA. Bibihira lang ang ganitong pangyayari pero sa kabilang banda ay maswerte ding maituturing si Jimenez sa SMB pagdating sa skills and talent. Kung kaya't looking forward pa para sa mas marami pang kampyonato na maibabahagi ni Jimenez sa SMB.